Yung mga paninilaw ng palay, mga pagbabatik-batik ng dahon, usually po nagkakaproblema yan sa ugat. Kailangan po tingnan niyo yung ugat kasi ang isang dahilan po niyan usually ay nabababad yung ugat doon sa ilalim ng putik na maraming organic matter na hindi pa nalulusaw. Mainit po yon at nasusugatan ng mga ugat ng palay. Isa pang dahilan kung bakit nagkakaganyan kasi po matigas yung lupa, clay. Kaya dapat talaga mapalambot nyo yung lupa. Ngayon, ang magandang balita dyan, kung kayo po ay gumagamit, halimbawa meron na kayong BioPlant Booster, malaking bagay po yun, pampahaba ng ugat. Ang ugat kasi dapat po maputi para habang lumalaki yung palay, hindi po magkakasakit. At makikita nyo po ang ganda nun sa kintab ng dahon at sa butil na mapintog at saka makinis na butil ng palay. So tandaan nyo po sa land preparation, bioenzyme para lumambot ang lupa at saka mabuhay ang microbes. Tapos doon sa fifteen days, thirty-five, fifty-five days ay BioPlant Booster naman para resistensyado, mahahabang ugat at magaganda ang butil ng palay.